Good morning, mga bro, sis, madam, sir. Harvest po tayo ng kabote. Ayan, maraming kabote. Malalaking kabote. Ayan. Ayan, lulutuin natin mamaya. Ayan po. Ayan. Ayan po, sa kabila pa. Medyo na ano na. Ito yung malaki. <clears throat> Okay. Ayan. Malaki. Masarap to. Masarap po siya adobuhin. Ayan. Ayan po. Maraming salamat. Ito yung nuno sa punso na maliit. Nagbibigay ng swerte. Ayan, kaya kung may nuno sa punso kayo, huwag niyong basagin at saka sirain. Kasi yan ay magbibigay din sa inyo ng swerte. Pag mabasa po yan na tumutubo, hayaan nyo na. Huwag nyo pong babasagin o sisirain. Kung may magsabi sa inyo na malas yan, huwag kayong maniniwala. Kasi yan po ang swerte sa inyo. Kaya tumubo yan kasi may dalang swerte po yan sa inyo. Ayan, mga kabertodes, mga bro, sis, madam, sir. Eh, gagawin natin to adobo. Ayan. Parisan natin ng miswa o bihon. O di kaya'y lagyan ng tinapa, asahi, o ligo, kung ano pa. Masarap po yan.
Ayan, tingnan natin dito sa kabila kung meron. Kasi may mas malaki dito na nuno sa punso. Ayan, walang kabote. Pero medyo nasira na yung ano niya, oh. Sobrang laki na kasi. Ayan, walang kabote. Doon yung pinakamaliit ay binigyan tayo ng kabote. Ayan, hanggang dito lang muna yung video natin. Sa susunod po ay aalis po kami ngayon maghahunting sa ilog. Kasama ko yung kapatid ko, Musang o nag-iisang pusa sa kagubatan. Yan po si Leo Are. Yan, magandang umaga sa lahat. Shout out na lang po sa lahat. Abangan nyo lang yung video natin mamaya. Kasi lalakad pa kami papuntang ilog. Kasama ko yung kapatid ko na babae at si Leo Are na hunter o musang. Paalam. God bless sa inyong lahat.